Yo, what's up mga ka-teammates? Welcome sa among channel. For today's video mga ka-teammates, magpadula tanaw sa mga silingan nato na mga bata, no, kay mag-celebrate po tag New Year's Eve mga ka-teammates. Tara mga ka-teammates, uban ninyo, no? Let's go!
Happy New Year!
So namalengke sa data diha mga ka-teammates, no, para sa atong mga prices para sa mga kids, no. So mga pagkaon lang ni atong prices mga ka-teammates, ha? Mga snacks, mga chocolate, mga chichirya, pero kanang di panagsana nila makita mga ka-teammates, kanang dili basta ginabaligya sa mga tindahan, no. So kahit paano ma-excite po sila kay naisip na mo ni Missus no, kung kwarta man gud sahay kanang pangwaon sa mga ginikanan ba. Na nakaagi biya ko ana, no. Yang ihatag sa kuha kay dili na mao, nakadaog kag one hundred nya ang ihatag kay twenty lang. Kaya na lang may nani kay at least may ilaha gyud, no. Paghuman nagprepare na ta diha, no. Sila di ay nagprepare na sila misis og mga pagkaon niya para sa New Year's Eve sa medianoche. Tama ba? Medianoche. Gamay ra niya mong handa mga ka-teammates, no, kay gamay ra ba pod mi. Lima ra mi ka buok, no. Diri ra mi sa balay nag-celebrate og New Year's Eve, no. Kay human naman mi didto sa kuang mama, no, sa Christmas Eve. So diri na pud ta sa balay. So dara mong mga handa mga ka-teammates. Simple lang na, no. Si misis na nag-prepare. Kay ako may manghugas niya pag human, no. Luoy kay ko. Char lang. Ana man jud na tinabangay gyud na, no. So simple lang, no, pero naa mi mango float. Uh, mo na the best dira mo nang star ng Pasko gyud, no. Mango float dili na lechon ng star ng Pasko karon, mango float na gyud mga ka-teammates, no. Then after nag-dinner na ta, no. Kalain pag paabton pa nato alas dose. Uh, mga Pasko na ta ni ron. Lahi na po ng kaon niya mga ka-teammates pag alas dose na. So after na to mag-dinner, no, so nagpadula na ta mga ka-teammates kay para tumatama niya pag human na to o padula, uh, makauli na sila silang balay, no, maka-spend na sila New Year's Eve sa ilang mga balay. Nalingaw gyud ang mga bata sa tong pag-games, no. Mura jud tay naa sa Wowowee mga ka-teammates, grabe jud kalingaw sa mga bata, no. So mura po ming nagklase ani kay pitig yung lisuda ba sundo ni mga bata, no. Pero although okay man sila mga ka-teammates, no, mga bright ni mga bata karon kay gamay instruction ninyo mo maka-gets din sila. Lisod pa gani tag kuan sa mga tigulang, no. Kung magpag-games ka piting badlunguna sa mga tigulang. May mga bata kay kuan kaayo nang focus kay sila ba kanang maminaw gyud. So first time din namo ni gibuhat mga ka-teammates, no, kanang nagpadula mi sa mga kids diri sa amoa, no. So, isa ni sa way nga magpasalamat pud, no. O syempre lingawon pud nato mga bata, no, kay mao ni sila mga kadula pirmi sa akong mga anak mga ka-teammates, no. So ato po silang lingawon mga ka-teammates kasi karon lang, no. So sa simple nga butang lang, no, grabe gyud ilang kalipay mga ka-teammates. So makita gyud nimo sa ilahang mga nawong, no, ang genuine gyud kay nga kalipay ba. Makaingon lang gyud ka sa imong sarili, lamia gyud may imong bata oy, wala jud kailangan unaon ba, kanang dula lang, kanang malipay na ka kung saan naa sa imuha na makapalit nimo sa tindahan, nagana lang ba, makadawat kag candy, chocolate, lipay na kay ka. So kani sila diri makita gyud nimo ba, labi na kanang makadaog sila, kanang makadawat sila premyo, grabe kalipay sa mga bata oy.
Hip hip, hooray! Hooray!
Hooray! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hooray!
Grabe, lingaw jud kay sila mga ka-teammates sa atong gamayng padula, no. Hasta ang mga host mga ka-teammates nalingaw gyud mi, no. Grabe gyud ang mga katawa. Kaya mga bata pod uban grabe jud competitive jud kaayo, no. Kanang gusto jud makadaog ba. <laughs> So makita jud nimo na kanang lingaw jud kay sila, kanang di nimo ma-explain mga ka-teammates, no. Kung ma-happy kani sila, ma-happy pud ka ba, kanang gwapo kayo ang vibe ba. So siguro basig buhaton nato ni every year siguro, no, para sa mga kids, no. So may bala na sunod New Year na pod na. So pag human mga ka-teammates, no, syempre walang uuwing luhaan mga ka-teammates. So uh, tanan nakadawat, no, katong wala nakadaog, syempre atong gipang tagaan mga ka-teammates. Tama-tama gyud na human ato ang padula, no. Mga one hour before New Year's Eve mga ka-teammates. So nanguli na sila mga ka-teammates na para mag-spend og New Year's Eve sa ilang mga balay mga ka-teammates. So mao lang to mga ka-teammates, no, lingaw jud kay sila.
Happy New Year!
Nya, kaya alas dose naman mga ka-teammates, syempre New Year's Eve na, no. So nagsaba-saba na atong mga silingan diya. Uh, kita pod nagsaba-saba po ta kahit paano, no. Nakabak-ambak ang uban kay para motangkad. Nadigawas ta sa balay kay syempre kita ta atong mga silingan og Happy New Year, no. O gigreet po ta ni Manny Pacquiao mga ka-teammates.
Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year, everyone!
Salamat kayo Senator Manny sa pag-greeting sa kuyaw kay tagbisita, no, Manny Pacquiao. Syempre pag human mga ka-teammates, ato nang gikaon ang star ng New Year, no.
So mao gini ang ano, star ng New Year. Char. Dili na lechon ang kuan niya ron, highlight sa New Year ha. Ang mango float na. Nami mango float.
Nya, anto diri na lang atong video for today mga ka-teammates. Salamat kaayo sa pagtan-aw sa among mga video, no. Salamat sa pag-celebrate sa mo og New Year's Eve. Ug unta pohon sa twenty twenty-five mga ka-teammates, naa lang gyapon mo dira ha. Once again mga ka-teammates, Happy New Year sa inyo diha. God bless and bye-bye.